Ang bango, mga kaumami. Pansit Cabagan naman, mga kaumami, ang ating lulutuin na galing po sa Tuguegarao. Ipinadala ko sa aking kapatid. Ito po yung isa sa specialty ng aming probinsyang Isabela, Pansit Cabagan. Pero ito po ay dry. Usually, ito po ay parang basa na malambot na dinry lang ng kapatid ko para madala po niya dito para matikman ko. Ayan. So, lulutuin po natin. My own version. Ayan. Meron po tayong bawang sibuyas, patola, carrot, yung manok po na tira-tira namin sa lechon na hinimay lang po namin, atay, at itong bean sprout. Unahin na natin ang bawang. Sunod ko na agad ang sibuyas dahil malakas po yung apoy natin. Atay. Sangkutsa lang po natin dahil luto na yung manok. Ihuli na po natin yon. Para bumango ang atay, maglagay na po tayo ng maraming paminta. Ayan mga kaumami, sangkutsado na kaya ilalagay na rin natin ang manok. Maglalagay ako ng oyster sauce, toyo, at kaunting patis. Pabanguhin lang natin, saka lagyan ng tubig. Lagay ko na po ang carrot. Nilalagay na po natin ang pansit. Sunod natin ang toge or bean sprout at patola. Ang bango mga kaumami. Wow. Tikman natin. Pansit Cabagan mga kaumami. Ang sarap.
So, ayan. Pwede din po pala yun sa mga katulad kong Ilocano na gustong magbiyahe or mag-keep ng pansit Cabagan, pwede pala itong i-dry muna, ibilad sa araw para tumagal. Ayan, sana ay nagka-idea po kayo. Thank you for watching. Paki-share po kung nagustuhan ang video.